Habang milyon-milyong tao ang lumilipat sa mga lungsod para maghanap ng trabaho at mas magandang buhay, ay kadalasan ay may kapalit itong hindi magagandang katotohanan. Ang mga matataas na gusali, makapal na usok at walang katapusang traffic ay nagpapakita ng madilim na bahagi ng buhay sa lungsod. Samahan niyo kami habang tinutuklas namin ang mga nakakagulat na halimbawa ng impyerno sa lungsod. Una ay suriin natin ang higanteng butas ng lungsod. Ano itong napakalaking butas sa gitna ng isang bayan sa Siberia? Ito ang Mary Mine, isa sa mga pinakamalaking hukay na ginawa ng tao sa mundo. Umabot ito ng 1.2 kilometers ang lapad at higit 525 meters ang lalim. Dati, ito ang sentro ng pagmimina ng diamante sa dating Soviet Union. Sa kasagsagan nito, umabot ng 10 milyong karats ng diamante ang nakukuha bawat taon. Dahilan kung bakit umunlad ang bayan ng Miani, pero matindi rin ang hirap ng buhay dito. Ang taglamig ay umabot ng negative 40 degrees Celsius at sobrang layo ng lugar kaya halos walang koneksyon sa ibang bayan. Nakadepende lang ang ekonomiya sa pagmimina, kaya kapag bumagsak ang presyo ng diamante ay apektado agad ang buong bayan. Lumaki ng sobra ang minahan kaya ipinagbabawal ang mga helicopter na lumipad dito dahil sa mapanganib na hangin. Ang Miani ay patunay ng tibay ng tao, pero malinaw din itong halimbawa ng hirap sa lungsod. At narito rin ang Optical Illusion Hotel. Tara sa Leo Hotel sa Thailand, isang gusaling tila ilusyon sa mata. Ang disenyong ito ay punong-puno ng maliliit na bintana, terrace at pader na paulit-ulit ang itsura, kaya nakakalinlang sa paningin. Parang galing sa isang sirang simulation ang dating nito. Kapag matagal mo itong tinititigan ay pwede kang mahilo. Pero kapag mula sa ibang anggulo, mukha rin pala itong normal na hotel. Ipinapakita nito kung paano nagbabago ang pananaw natin depende sa kung paano natin ito tinitingnan. Sa kabila ng kakaibang itsura, ito ay isang tunay na 5-star hotel at kilalang atraksyon para sa mga turista. Hindi lang dahil sa ganda at ginhawa ng serbisyo, kundi pati na rin sa nakaka-hypnotize nitong disenyo. Love it or hate it, hinding-hindi mo ito makakalimutan. At narito rin ang 18,000 na tao sa isang gusali. Sa Kovo, malapit sa St. Petersburg, Russia, may isang napakalaking tirahan na tinatawag na The Human Anthill. Natapos ito noong 2015 at may 25 na palapag, 35 na pasukan at halos 3,788 na apartment. Tinatayang 18,000 na tao ang nakatira dito. Isa ito sa pinakamalalaking residential building sa Europe. Para itong isang maliit na lungsod. Sa ibaba ng gusali, may mga tindahan, grocery, cafe at salon, at sariling kindergarten, kaya hindi na kailangang lumayo ng mga tao para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Dahil sa dami ng nakatira, nabubuo rin ang matibay na samahan sa pagitan ng mga kapitbahay. Pero hindi rin ito perpekto. Mataas ang ingay, siksikan, at minsan ay hirap ang pasilidad ng gusali sa dami ng gumagamit.
Kaya patuloy ang pag-uusap tungkol sa epekto ng sobrang siksik na tirahan at ang kinabukasan ng buhay sa mga modernong lungsod. At narito rin ang magkakamukhang subdivision ng Texas. Welcome sa Texas, kung saan ang ilang mga subdivision ay parang kinopya at pinislang mula sa blueprint. Nakahilira ng magkakaparehong isang palapag na bahay na gawa sa ladrilyo ang makikita na parang walang katapusan. Ginawa ang mga ito para sa pagiging abot kaya at madali ang pagbuo, kaya naging mas accessible ang pagkakaroon ng bahay para sa maraming pamilya. Para sa iba, ito ay walang kaluluwa at nakakasawa. Pero may mga taong gusto ang kaayusan, tahimik na kalsada at mas mababang gastusin kumpara sa magulong bahay sa lungsod. Karaniwan, may maayos na cul-de-sac, magagandang damuhan, at malapit sa paaralan at mga pamilihan, kaya bagay ito sa mga pamilyang naghahanap ng tahimik at maayos na tirahan. Pero hindi lang sa Texas makikita ito, maging ang Las Vegas at Phoenix ay may ganitong estilo. Kaya lumalabas ang mga usapin tungkol sa urban planning, kalikasan at kung paano naapektuhan ang pagiging natatangi ng mga bahay at diwa ng komunidad. Ito ba ang solusyon sa murang pabahay o katapusan ng kakaibang disenyo ng arkitektura? At narito rin ang nakatagilid na skyscraper. Karaniwan ang mga skyscraper ay tumatayo ng tuwid pataas. Pero sa Moscow, may isa na kakaiba. Ito ay humahaba ng pahalang, tinaguriang lying skyscraper. Ang strukturang ito ay may habang 736 meters, halos kasinlaki ng 7 football fields. Sa halip na umakyat pataas, dinisenyo ito para masulit ang limitado at siksik na espasyo sa lungsod. Nasa loob nito ang mga opisina, tindahan at iba pang negosyo. Parang isang maliit na lungsod sa loob ng isang gusali. Pero may mga hamon din ito. Ang paglalakad sa loob ay parang nasa ibang mundo. Mahabang hallway, paulit-ulit na disenyo at malamig na atmosphere na parang maze kaysa opisina. May mga nagsasabi na parang nasa dystopia na setting ka na, na pwede kang gumala ng oras-oras nang di makakita ng exit. Isa ba itong matalinong solusyon sa kulang na espasyo o kakaibang disenyo na sinusubok ang pasensya ng tao? At narito rin ang isang lane pasana. Akala mo ba masama ang traffic sa biyahe mo? Pagkatapos mong marinig ito ay baka mapasabi kang buti na lang. Noong Agosto 2010, isang traffic sa Beijing, China ang umabot sa 100 kilometers at tumatagal ng 12 araw. Umiusad ang mga sasakyan ng sobrang bagal, ilang metro lang kada araw. Ang dahilan, pagsasaayos ng kalsada at sobrang dami ng sasakyan. Na-stuck ang mga driver ng ilang oras, minsan ilang araw, at sinamantala ng mga tao ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagbebenta ng pagkain at tubig sa sobrang taas na presyo. Pero hindi lang sa Beijing may ganito. Sa Los Angeles tuwing Thanksgiving, makikita ang tila ilog ng pula na brake lights, parang logo ng Portland Trail Blazers. Pero hindi, traffic lang ulit tuwing holiday. At taon-taon, iisang solusyon lang ang laging sinasabi, magdagdag lang tayo ng isang lane.
At narito rin ang picnic sa gitna ng wasak na lungsod. Ang larawang ito ay kuha sa Charleroi, Belgium, madalas tawaging pinakapangit na lungsod sa mundo. Ang skyline nito ay puno ng matataas na chimney ng pabrika, gumuho na mga gusaling industrial at makapal na ulap ng polusyon. Dati itong sentro ng industriya ng uling at bakal, pero ngayon iniwan na ito ng pagkasira at kalungkutan. Kulay abo ang langit at puro semento ang paligid. Pero kahit sa ganitong lugar ay patuloy pa rin ang buhay. Sa harapan ng larawan, may pamilyang nagpipiknik sa tabi ng nasirang industriya. Sa gitna ng madilim na tanawin, tila isang paalala ang kanilang tawanan at kasiyahan, na ang kaligayahan ay hindi nakabase sa lugar, kundi sa mga sandaling nililikha natin. Ang Charleroi ay maaring hindi magandang tingnan, pero ang tibay at tapang ng mga tao rito ay nagsasabi ng ibang kwento. Isang kwento ng pagbangon, pag-aangkop at paghahanap ng ganda kahit saan. At narito rin ang Paris na gawa sa China. Isipin mong naglalakad ka sa Paris, pero ang totoo, nasa China ka pala. Welcome sa Tianducheng, isang maliit na lungsod na ginaya ang itsura ng Paris. May sarili itong Eiffel Tower na 108 meters ang taas at mga gusaling may disenyo na parang France. Nagsimula ang construction noong 2007, pero ilang taon itong halos walang tao. Tinawag pa itong ghost town at noong 2013, dahil nasa 2,000 lang ang nakatira rito, parang set ng pelikulang iniwan. Pero pagsapit ng 2017 ay lumubo ang populasyon sa 30,000 na katao. Tahimik pa rin ito kumpara sa ibang lungsod sa China, pero hindi na ito basta kopya ng Paris dahil unti-unti na itong nagkakaroon ng sariling pagkakakilanlan.